Isang salita mula sa Gurubesar sa mga tao ng mundo, at ito ay nagmula mismo sa kanyang puso. Ang pandaigdigang pangingibabaw ng relihiyon ay malalim na nakaugat sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa loob ng maraming siglo, ang mga tao sa mga lungsod at mga nayon ay madalas na napasailalim sa walang humpay na pag-uusig ng mga relihiyosong masigasig. Ginamit ng mga grupong ito ang karahasan at indoktrinasyon bilang mga kasangkapan upang ipataw ang kanilang mga paniniwala sa iba. Maraming inosenteng tao ang napilitang magbalik loob sa isang partikular na relihiyon, hindi dahil sa malayang pagpapasya, kundi dahil sa takot sa pag-uusig o para sa pangangalaga sa sarili. Ang pattern na ito ng pamimilit at kontrol ay kumalat sa buong mundo, na nagbibigay sa relihiyon ng isang dominasyon na nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang mga ninuno ng maraming inaipang mga tao ay brutal na pinatay ng mga institusyong panrelihiyon, kadalasan sa isang sukat na nakakapagpaalala sa mga teroristang organisasyon ngayon tulad ng ISIS, Boko Haram, Taliban, at Lord's Resistance Army. Ang mga grupong ito ay patuloy na tinatakot ang kanilang mga kapwa-tao sa ngalan ng kanilang pananampalataya, tulad ng mga pangunahing relihiyon sa daigdig na madalas gumamit ng karahasan sa nakaraan upang pagsamahin ang kapangyarihan at ipalaganap ang kanilang mga paniniwala. Ang malupit na paraan ng pang-aapi na ito ay pinagtibay ng mga pinuno sa buong kasaysayan at binago sa mga sistema ng mga batas at regulasyon. Binaluktot nila ang orihinal na pananampalataya sa isang kasangkapan pampulitika, na ang mga relihiyosong doktrina ay iniangkop sa mga hangarin ng makapangyarihan at pagkatapos ay ibinebenta sa mga tao bilang ang tanging tamang paraan ng paniniwala. Sa gayon ay lumitaw ang isang pagsasanib ng relihiyon at politika, kung saan ang karahasan at pang-aapi ay ginawang lehitimo ng mga relihiyosong argumento. Ito ay humantong sa pagkalat ng isang relihiyosong hegemonya na kadalasang walang gaanong kinalaman sa orihinal na espiritual na diwa at lahat ng bagay na may kinalaman sa kontrol at kapangyarihan. Bilang resulta, ang tapat na sangkatauhan ngayon ay nagdadala ng isang relihiyosong sumpa, isang pasanin na ipinasa sa mga siglo mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang sumpang ito, na isinilang mula sa pang-aapi at indoktrinasyon ng nakaraan, ay malalim na nakaugat sa lipunan at patuloy na nakaimpluwensya hanggang ngayon. Sa halip na maghatid ng kaligtasan, kadalasan ay nagdudulot ito ng pagkawasak at paghihirap, habang pinapanatili nito ang mga lumang pattern ng pagkakabaha-bahagi, pang-aapi, at karahasan. Ang sumpang ito ay patuloy na nagbibigay ng anino sa buhay ng marami at ng lipunan sa kabuuan. Palaging madaling husgahan ang mga bagay na hindi pa nararanasan ng isang tao. Ngunit ang kasaysayan ng daigdig ay nagpapakita na ang mga pangyayaring ito ay naganap nga, at na ang marahas na kaguluhan ng mga dating relihiyosong pinuno ay pangunahing ng pabor sa kanilang sariling mga inapo.
Kahit ngayon, inaani nila ang mga pakinabang ng nakaraan. Tingnan na lamang ang pagkakaiba ng mga bansang kanluranin at mga bansa sa ikatlong daigdig. Ang mga inapo ng inaapi ay dinadala pa rin ang pasanin ng marginalization araw-araw. Nararamdaman nila ang mga kahihinatnan ng kawalang katarungang ginawa sa kanilang mga ninuno, dahil inilagay sila ng mga dating pinuno sa daigdig, sa pangalan ng Diyos, sa isang posisyon ng pang-aapi at hindi pagkakapantay-pantay. Ang pagbabahagi ng patas ay hindi isang opsyon noon, at kahit ngayon, madalas ay hindi pa rin. Sa makatuwid, itigil ang pagdadala, pagpasa, at pagpapatuloy ng sumpang ito sa inyong kalagitnaan. Buksan ang iyong mga mata at bumalik sa iyong sarili, dahil ang isang Diyos ay hindi kailangan upang mabuhay o maging masaya. Ang kalikasan, bilang tagalikha ng lahat ng bagay noon at ngayon, ay nagdulot ng buhay sa lupa na may likas na pagmamaneho upang mapanatili ang mga species. Ang mga nabubuhay na nilalang ay sinadya upang suportahan ang bawat isa, dahil ang layunin ng kalikasan ay palaging gawing mas kasiya siya ang buhay para sa lahat. Lahat tayo ay produkto ng buhay na kalikasan, at ang universo, kung saan ang kalikasan ay bahagi, ay walang katapusan na mas dakila kaysa sa lahat ng mga Diyos. Ang Vatican at mga katulad na kapangyarihan ay kabilang sa mga nag-indoctrinate sa iyong mga ninuno sa buong mundo, kadalasan sa pamamagitan ng karahasan. Sa makatuwid, ang patriarkang ito ng tapat na sangkatauhan ay hindi karapat-dapat sa gantimpala ng kapayapaan. Siya ay karapat-dapat lamang sa isang gantimpala ng kapayapaan kung siya ay mag-uutos na ganap na sirain ang relihiyosong kabaliwan na ito, na pinanatili ng kanyang mga nauna at, sa ilalim ng pangalan ng Biblia, ay nag-ambag sa loob ng maraming siglo sa indoktrinasyon, pang-aapi, kawalang katarungan, at hindi pagkakaunawaan ng kapayapaan, pagkakapantay-pantay, at kalayaan sa pagitan ng mga tao. Ang pagkakapantay-pantay at kapayapaan ay lumitaw sa pamamagitan ng pagsunod sa mga halimbawa ng tao. Kung ikaw ay mayaman, tulungan mo ang iyong kapwa na mas mababa kaysa sa iyo. Kung kailangan niya ng tulong, ialok ito ng walang nakatagong motibo. Kung ang isang tao, dahil sa mga pangyayari, ay hindi kayang pangalagaan ang kanilang sarili, suportahan sila upang maging self-reliant upang matustusan nila ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Sapagkat kapag ang isang tao ay nagpapasaya sa isa pa, ito ay nakakatulong sa kaligayahan ng buong mundo. At sa lahat ng ito, hayaan ang mahigpit, salig Bibliang konstitusyon, mga tuntunin, at mga batas ng pamahalaan sa kanilang sariling mga limitasyon, upang ang mga tao ay hindi na naimpluwensyahan ng mga ito sa kanilang pagkatao at pagmamahal sa isa't isa. Kaya, dapat nating suportahan ang isa't isa at iwanan magpakailanman ang pagiging makasarili na madalas nakaakibat ng relihiyon.
Lahat ng tao, relihiyoso man o hindi, ay may karapatan sa pagkakapantay-pantay, ngunit sa kasamaang palad, mahirap pa rin itong mahanap sa Netherlands ngayon. Nakikinabang pa rin sa minanang posisyong ito ang mga taong yumaman sa pamamagitan ng pamana mula sa mga ninuno na naipon ang kanilang kayamanan ng hindi tapat. Ang kanilang tagumpay ay hindi bunga ng pagpapala mula sa sinumang Diyos, ngunit sa halip ng pakikipagsabwatan sa pang-aapi ng kanilang mga ninuno sa kanilang kapwa-tao. Ang kanilang kayamanan ay kadalasang nakabatay sa pagnanakaw ng mga likas na yaman, na hindi isang kahangahangang tagumpay kundi isang tanda ng paghamak sa sangkatauhan at pagsasamantala sa kalikasan at mga kayamanan nito. Nais kong ang mga taong tulad ng mga inilarawan sa itaas ay sa wakas ay sumasalamin at gumamit ng bahagi ng kanilang nakuhang yaman para sa kapakinabangan ng mga mahihirap sa ating lipunan. Hindi makatarungan na ang mga kapos-palad na ito, na nagpupumilit na mabuhay, ay napipilitan mamuhay ng mahirap sa pamamagitan ng makasariling pamantayan ng lipunang Kristiyano. Bukod pa rito, nais kong ituro na ang mga simbahan ngayon ay nagpapakita ng kanilang mga sarili bilang banal at matulungin, kung saan ang mga tagasunod ay maaaring makatanggap ng tulong sa pangalan ng Diyos. Gayunpaman, wala itong sinasabing mabuti tungkol sa kanila. Isipin na ang yaman na tinataglay ng mga simbahang ito ay talagang pag-aari ng mga taong pinatay at ninakawan nila sa paglipas ng mga siglo. Ang isang sumpa ay nakasalalay sa lahat ng mga relihiyon, isang sumpa na binibigkas bilang alaala ng mga biktima ng lahat ng mga pananampalataya sa bawat relihiyon. Walang relihiyon ang dapat makawala dito o ipakita ang sarili bilang sagisag ng kabutihan, gaano man ito kahusay. Hindi mabubura ng kanilang mga makabagong gawain ang sumpa. Ang tanging paraan upang maalis ang sumpang ito ay sa pamamagitan ng pagkasira sa kasamaan na ipinahayag sa kanilang mga banal na aklat ng mga malisyoso ng individual. Hangad ko ang lahat ng magandang buhay, nasa mabuting kalusugan at walang pagkukulang, hanggang sa paghiwalayin sila ng kalikasan. Lankar Ida Bagus Pari ng Vishnu Society.